Daghan ang nagtuong na hack ang ilang Facebook o Instagram account o kamot nga mag-change og password sa dihang nadiskubrihan nga kalit na logout ang ilang mga account o wabang social media platforms nga ginumala sa meta. Bandang alas 11 kagabi. Sa kaso ni Rosalie, 38 anyos, usa kakasambahay, ang panghitabo sa Facebook na himong away niya og sa iyang bana. Si Rosalie, natulog na apan gipukaw. Natulog ko. Tapos gipukaw ko sa bana kahit na kunyang giingnan niya. Yun sa niyong Facebook. Nawala lagi. So, gito bang naku siya? Wala na ko na Kaya gichar, sila na ako ganina. So, kala lang. nabalaka mong ka anak, kaana? Pati, Jordi, niyong kabalakahan, no? Nga, nawala yung Facebook. So, inundan. Nawala ang ilang mga account sa Facebook, Instagram, Threads o Messenger o automatic nga nalag out o ang panghitabo. Dili lang din hinitabo sa Pilipinas. Apan, usa kini ka global outage. Wala kayo na apektuhan ang migamit o WhatsApp o Threads. Nakita sa downdetector.com ang problema nga gitaho sa kapin 550,000 ka Facebook users o kapin 92,000 ka Instagram users ang Detector.com o sa kasayt nga nagsubay sa mga problema sa teknolohiya, pinaagi sa pagkulikta sa ilang mga taho sa status, gikan sa daghang mga tinubdan, lakip na ang tigamit ang pangitabo sa meta. Gisusi sa ubang users, pinagi sa kalaban ni ini nga X o ang kanhi Twitter. O sa mga website sa mga balita, aron masusi kung unsa gayud ang nahitabo. Ang News and Philippines, gipahibalo ang mga followers ni Ine, pinagi sa website nga newsline.ph. Namatikdan sa mga users sa Pilipinas ang problema. Bandang alas 11 kagabi, apan mibalik ini alas 12.30 sa kaadlawon. Ang technical nga isyu nag-aghat sa mga users nga mukambyo password apan wala kini mahitabo kay nagbalik-balik lang ang sistema. Daghang Facebook users usab ang naguol na hadlok nga madiskonekta sa ilang higala o pamilya samtang ang uban na ka, kay dunay mga sekretong kachat. Samtang nasubo ang pipila ka tigamit, ang pipila ka Facebook users nagpasalamat usab kay ang sitwasyon nakahatag kanila og usa ka realisasyon nga adunay kinabuhi gawas sa Facebook ang kagubot sa Facebook wala nalilong sa White House National Security Council o nang monitor sa si insidente o wala sila'y nadetektahan na bisan unsang malisyosong cyber spyware nga nakita. Sa iyang gipaw sa platform nga X, gisay-say sa tikmamaba sa meta nga si Andy Stone nga nakasinati og technical nga isyo ang platform o dan nga naglisod pag-access ang pipila ka mga users. Ang meta Adunay 3.19 billion ka active users kada adlaw gikan sa Facebook, Instagram, WhatsApp ug Threads. Apil sa misawsaw sa issue, mawang tagya sa platform nga X nga si Elon Musk ang naitabo sa Facebook kagabi na sinati usab sa platform nga X o kanhi Twitter niya itong October 2022. Daghan ang nabalda nga serbisyo ni Ini, human gipalit ni Elon Musk o 44 billion ang naisgutang platform. Sa naitabo kagabi, daghan ang nabalaka o daghan usab ang nakahuna-una nga dako ang influensya sa teknolohiya sa atong kinabuhi o sa atong pagkatao. Apan, ang ngayon atong hunahunaon nga kita isip tao, dunay galamhan, dunay kaalam o dunay katukos nga maghunahuna alang sa atong kaayuhan. Kita maoy nagdumala sa atong kagulingon ug dili ang teknolohiya. Edit kaduay nyo sa Philippines. Stay safe.